Kumpiyansa ang isang political analyst na malabong mangyari ang sinusulong na secession o paghihiwalay ng Mindanao mula sa Pilipinas. Sa panayam ng Bombo Radyo Legazpi kay Professor Amir Solon Sison, ang chair ng Department of Political Science ng Bicol University College of Social Sciences and Philosophy, kung pag-uusapan ng ekonomiya, bagsak sa thirteen percent ang gross domestic product na naiaambag ng Mindanao sa Pilipinas kumpara sa Manila na may forty percent. Dahil dito, sakaling matuloy ang paghihiwalay ng Mindanao sa bansa, mahaharap sa matinding hirap ang mga residente na kakapusin ng pondo para sa mga pangangailangan ng publiko. Karamihan rin ng mga opisyal sa Mindanao ay hindi sang-ayon sa nasabing plano, kasama na ang mga gobernador ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao na nauna nang nagpahayag ng suporta sa Republika ng Pilipinas. Subalit sakaling magpumilit pa rin si dating Presidente Rodrigo Duterte at mga taga-suporta nito na isulong ang secession ng Mindanao, maaaring ipag-utos na ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior na umaksyon ang mga pulis at sundalo upang mapigilan ang posibleng insurrection o paghihimagsik laban sa gobyerno.
I think the Philippine government or the Philippine state to actually utilize violence can impose their will in order to quell this probable insurrection. So talagang hindi po siya pasok kumbaga sa ating konstitusyon.
Ang bagay na naging pahayag ng political analyst na si Professor Amir Solon Sison. Yan ang ulat para sa Bombo Network News, Bombo Romeo Velarde Junior para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo, Bombo!